Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel. At for today's mini vlog, saan tayo pupunta? Pupunta kami sa BIR. Since ang aming RDO ay sa 27, RDO 027, ito ay matatagpuan sa
Monumento.
Monumento sa Caloocan. Kasi dito kami sa Caloocan. So, yung 0605 guys, every year yun nire-renew at pina-file before you pay your tax return sa April. So, kailangan magpa-file ka nun na katunayang your existing taxpayer. Okay, so sana walang traffic ngayon at
Nazareno.
Kasi Nazareno, no? So, after nito, kung makadaan pa tayo, walang problema. So, ang pagpa-file nun, pupunta muna tayo sa BIR. Okay, so papakita namin sa inyo mamaya kung ano yung mga form na pipill upan para makapag-renew nun. Okay guys, see you later!